Hindi ko sinasadya. Sorry, hindi ko sinasadya.
Lumayas! Lumayas ka dito sa pamamahay ko. Kasama ng kabit mo. O mas mabuti pa, aalis ako dito at dadalhin ko yung mga anak natin.
Talagang bagsak na bagsak yung pagkatao ko. Pakiramdam ko ay hindi ko alam kung ano yung kalalagayan ko. Pero that time, talagang fighter talaga ako. Hindi ako nasiraan ng loob.
Uy, Fe! Dala mo ba yung order kong tokwa? Dala ko! Bagong luto nga eh.
Hindi ko pa nasusubukan yan.
Teka, ilan ba yung in-order mo?
Pabili nga rin ako.
Sige ate, ano ba?
Magkano ba yan?
Ilan bang balot gusto mo?
Wala bang discount?
Discount agad? Ito naman.
Ganun talaga.
O sige na, buena mano mo naman to eh. Itatlong balot mo na.
Dalawa lang. Ano pa ba?
Tatlo mo na. Masarap to, kakaluto lang eh.
Sahod.
Ano yan?
Uy, ayan, bumili ka na. Kailangan subukan mo to.
Ay, tokwa. Sige nga, tingnan ko nga. Magkano naman yan?
Bayad ko ah.
Magkano naman yan, te?
100 lang, 1 kilo.
Wala bang discount?
O sige na, discount na eh. Mga kaibigan mo naman to.
Ito naman, oh.
Sige. Good morning po.
Good morning.
<laughs> Parang abala ka dyan ah. Sir, ito na po yung order ninyo. Kakagawa lang.
Salamat, te. Ito na yung bayad.
Salamat. Ay, pasensya na.
Oh, nasa na yung order ko sa'yo, Fe?
Ay, ma'am. Ito po, oh. Malamig na malamig pa po to.
Salamat ha. Alam mo, may ipapakausap ako sa'yo mula sa DOST. Matutulungan ka nila para mapalago ang negosyo mo. Okay ba sa'yo yun?
Siyempre naman po, ma'am. Ay, naku, maraming maraming salamat po.
Alam ko malaking bagay ito para sa'yo at para sa pamilya mo. Ha?
Yung LGU Naga, napakabuti nila kasi nakita nila isang may kapansanang ina, may kakayanang mabuhay. So,